Matapos umuwi ng ilang It's Showtime host sa Pilipinas galing sa Hong Kong ay maraming Vice Ion fans ang nagtatanong kung umuwi na rin ba ang mag-asawang Vice Ganda at Ion Perez sa Pilipinas. At sa latest Instagram ni Meme ay tila ipinakita ni Vice Ganda na hindi pa sila tapos ni Ion Perez mag-celebrate ng kanilang wedding anniversary. Makikita nga sa litrato na ibinahagi ni Vice kung saan kasama niya si Ion, ang kanilang litrato kasama ang isa sa mga trademark sa Thailand na elepante. Hindi naman tukoy kung may kasamang It's Showtime host ang dalawa. Samantala, nag-uumapaw sa tuwa ang Vice Ion fans sa pag-extend ng mag-asawa ng kanilang bakasyon. Isa kasi itong paraan para mas tumibay ang pagsasamahan ng dalawa, na kung iisipin, ang kanilang pinagdaanan ngayong taon ay deserve nila na maging masaya. Gayunpaman, ay paniguradong hindi magtatagal sa Thailand sina Vice Ganda at Ion Perez. Matatandaan kasi na ang dahilan kung bakit nagsiuwian na ang It's Showtime host ay dahil para maghanda ng kani-kanilang magpasikat performance sa It's Showtime. Kaya naman panigurado na uuwi rin agad ang Vice Ion para mapaghandaan ang anibersaryo ng It's Showtime sa October 28. Sa kabilang banda ay nakaantabay ang Vice Ion fans sa posibleng vlog ni Vice Ganda hinggil sa pinagkakaabalahan nito habang nakasuspinde ang It's Showtime. Inaasahan naman na mapapasama dito ang pagpunta nila ng kanyang asawa sa bansang Hong Kong at Thailand.